Pangnegosyo ba ang hanap mo pero hindi mo alam kung ano? Ito ang subukan mo. Siguradong madaling araw pa lang, ubos na ang paninda mo sa sobrang haba ng pila. 1/2 cup harina, 1/2 cup cheese powder. Ito yung gamit ko, oh, nabili ko sa supermarket. 2 kutsarang asukal, kahit anong kulay, i-push mo na yan agad. 1 cup ng tubig. Nakapatay pa yung apoy ha. Haluin muna natin to ng mabuti. Dito na natin sisindihan ang apoy. Tapos, ukayin natin paminsan-minsan. Maglagay ng grated cheese. Yung cheese optional lang ha, pwede na wag nalagyan. Pag ganito na halong-halo na, okay na to. Lumpia wrapper na large, pwede yung bilog ha. Mag-spread tayo ng cheese. Ganito kadami, sakto na, hindi ko nilagyan sa dulo. Tapos i-roll natin ng manipis. Guys, kita nyo naman kung gaano karami yung nagawa ko. Pagpakiramdam mo naman na mainit na, lunod na natin. Ha! Hanguin na agad natin tong maruya. Grabe na maruya. <laughs> Wow, ang sarap. Yan sa loob, oh.